Kapag tayo ay bumibiyahe papunta ng Bicol, Samar o maging papunta ng Mindanao gamit ang ating mga motor o sasakyan, ay karaniwang dumadaan tayo sa probinsya ng Quezon. Sapagkat ang Quezon ay ang probinsya na iyong madadaanan bago mo pa man marating o malagpasan ang Kabikulan. Siyempre, madadaanan natin ang iilan sa mga bayan sa Quezon. Ngunit, dahilan ng unti-unting pag-unlad ng mga bayan na ito, ay minsan ay di natin maiiwasan ang pagbagal ng daloy ng trapiko na maaaring magpatagal sa ating mga biyahe. Kaya naman, halos lahat ng mga bayan sa probinsya ng Quezon na ating madadaanan ay may kanya-kanyang bypass road, isang alternatibong daan upang tayo ay makaiwas na dumaan sa sentro ng bawat bayan, kung saan karaniwang bumabagal ang daloy ng trapiko. Kaya naman sa video na ito ay aalamin natin ang mga bypass road na pwede mong daanan sa probinsya ng Quezon upang mapabilis ang iyong mga biyahe. Una ay ang Tiaong Bypass Road. Ang Tiaong Bypass Road ay isa sa pinakamaiksing bypass road na iyong madadaanan sa probinsya ng Quezon, dahil may haba lamang ito na higit kumulang 3 kilometro. Hindi lamang ito ang pinakaunang bypass road na iyong madadaanan, kundi ito rin ang pinakaunang bayan sa probinsya ng Quezon kapag ikaw ay manggagaling ng Laguna. Dito mo rin makikita ang pinakadulo ng ginagawang Bicol Expressway. Pangalawa ay ang Candelaria Bypass Road. Ang Candelaria Bypass Road ay may habang 7.8 kilometers at ito ay madadaanan mo sa bandang kanan ng Maharlika Highway bago ka pa tuluyang pumasok sa sentro sa bayan ng Candelaria. Para sa akin, ito ang pinakamagandang bypass road. Hindi lamang sa maganda ang kalsada nito, kundi dahil sa magaganda nitong tanawin. Pangatlo ay ang Sariaya Bypass Road. Ang Sariaya Bypass Road ay may habang 7.4 kilometers at ang dulo nito ay kumukonekta sa isa pang kalsada sa Lucena City, ang Eco Tourism Road. Ang kalsadang ito ay siyang mag-iiwas sa iyo sa pagdaan mo sa mismong bayan ng Sariaya kung saan may posibilidad kang matrapik.
Pang-apat ay ang Pagbilao Bypass Road. Ang Pagbilao Bypass Road ay may habang 5.7 kilometers at kasalukuyang ginagawa hanggang sa ngayon. Bagaman ito ay hindi pa 100% tapos, ay maaari mo na itong magamit bilang isang alternatibong ruta kung gusto mong makaiwas sa daloy ng trapiko sa may bandang Pagbilao. At para magkaroon ka ng idea kung anuman ang madadaanan mo sa bypass road na ito, ay meron tayong video na ginawa para dito. Panglima ay ang Gumaca Bypass Road. Ang Gumaca Bypass Road ay may habang 11.5 kilometers at ito rin ang may pinakamahabang bypass road sa lahat ng madadaanan mo papunta ng Bicol. Ang bypass road din na ito ang isa sa pinakainiiwasang bypass road ng ating mga kababayang motorista sapagkat bukod na napakahaba nito, ay ito rin ang may pinakamatatarik na bahagi ng kalsada sa lahat ng bypass road. Maliban pa dito, ay wala ka ring masyadong madadaanan ng mga kabahayan kapag ito ang pinili mong daan. At ito na rin marahil ang bypass road na halos wala pang masyadong ilaw sa daan. Kaya kapag ikaw ay dadaan dito ng gabi, ay doble ingat ang iyong kailangan dahil may mga bangin ka rin dito na madadaanan. At ang bypass road din na ito ay bawal ang mga malalaking sasakyan. Ang pwede lamang dito ay ang mga sasakyan na may apat na gulong at ang mga nakamotor. Subalit, sa kabila ng mga kakulangan nito sa mga ilaw sa daan at matatarik nitong kalsada, ang bypass road na ito ang pinakamasasabi kong pinakamagandang alternatibong daan upang maiwasan ang matinding traffic sa bayan ng Gumaca. Dahil para po sa mga hindi nakakaalam, ang bayan po ng Gumaca ang isa sa pinaka-traffic na bayan kapag papunta ka ng Bicol.
Eto na mga kaprobinsya. Ito na yung sinasabi sa hula. Oh. Ito yung maiiwasan nyo mga kaprobinsya kung sakasakali na doon kayo sa bypass road dadaan. Yung mga ganito.
Dahil bukod na napakasikip ang kalsada nito na kasya lamang ang dalawang sasakyan, ay madami na rin ditong establishmento at mga pampublikong sasakyan, kagaya ng mga tricycle na pwedeng magpabagal sa iyong biyahe. Dagdag pa dito, ang lumang riles ng tren na tumatawid mismo sa kalsada ng Gumaca at ang medyo malubak na kalsada nito na maaring magpabagal sa daloy ng trapiko.
Hindi ka lang pala masyado makakasingit mga kaprobinsya kahit nakamotor ka.
Kasi masikip talaga kalsada eh. Pero pag dyan sa unahan mga kaprobinsya may nasiraan o may ginagawang kalsada, matik, barado ito. Magkape ka na lang dyan sa gilid ng kalsada.
At ang panghuli ay ang Lopez Bypass Road. Ang Lopez Bypass Road ay may habang 8.6 kilometers na siyang mag-iiwas sa ating mga biyahero na dumaan sa sentro ng Lopez, Quezon. At kung sakaling ikaw ay dadaan dito ng gabi, ay hindi ito nakakatakot dahil bukod na may mga ilaw ito sa kalsada, ay marami na ring mga kabahayan dito. Hindi kagaya ng Gumaca Bypass Road na halos wala kang madadaanang kabahayan. Dito ay marami na. May mga kainan na rin dito na maaari mong kainan kapag ikaw ay nagugutom sa iyong biyahe. At tulad ng Gumaca Bypass Road, ay malaking tulong din ito upang makaiwas ka sa traffic sa sentro ng Quezon. Dahil gaya ng bayan ng Gumaca, ang Lopez ay may makikitid din na kalsada na kasya lamang ang dalawang sasakyan. Kaya hindi mo talaga maiiwasan na maipit sa traffic kapag sa bayan ka dadaan. At sa bandang dulong bahagi ng bypass road na ito, ay makikita mo ang ginagawang skyway sa bayan ng Lopez, Quezon. Ginagawa nila ito upang makaiwas sa pagbaha na dulot ng mga malalakas na ulan at bagyo na siyang nagiging dahilan sa pagbaha sa lugar na ito. Ayaw na nilang maulit pa ang dinanas ng ating mga kababayan tuwing may mga masamang panahon. At ito ang mga bayan sa probinsya ng Quezon na mayroong mga bypass road o alternatibong ruta papunta ng Bicol na maaari mong magamit upang mas mapabilis ang inyong mga biyahe. At hanggang dito na lamang ang video natin na ito. At nawa ay nagustuhan nyo ang aking video sa pagbahagi ko sa mga bypass road na madadaanan mo papunta ng Bicol. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay paki-like and share na lang upang mas marami pa ang makapanood at para na rin sa suporta sa ating munting YouTube channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay i-click mo na ang subscribe button upang palagi kang update sa ating mga video. At kung umabot ka hanggang sa mga puntong ito, kaprobinsya, ay maraming salamat sa iyo at sana ay panoorin mo at abangan mo pa rin ang mga susunod nating i-upload na mga video dito sa ating munting YouTube channel. Maraming salamat mga kaprobinsya!